Hello guys! Good morning! Good morning, mga kanani! Welcome back to my channel! Heto, nagbabalik na naman si Nanny Eds. Medyo matagal na hindi nag-upload si Nanny Eds, hindi naging active sa social media dahil sa dami ng mga dumaan sa kanyang buhay. Drama, char! Hindi, seryoso. Minsan sa ating buhay may mga dumarating na pagsubok, may mga dumarating na problemang hindi inaasahan, at alam nyo na yung pakiramdam na wala kang kakampi, wala kang kasama, kundi mag-isa ka lang na mag hanap ng solusyon o mag-solve ng iyong mga problema. So, panic attack, anxiety, yan, nervous breakdown, ayan, sama-sama na yata. But anyways, bago ako magkwento ng mga kadramahan ko sa buhay, eh, back to normal na tayo. Nandito na ulit tayo sa Dubai. Ayan. Since June, I think 24 ako dumating dito. Yeah, 24, 26, mga ganyan. Ayan, medyo tumatanda na si Nanny Eds kaya hindi na ano, nakaka-remember talaga ng mga dates. Galing tayo sa pag-walk ng tatlong dogs ng mga amo. Cooper! Hi, Cooper! Ayan, sa sobrang init. Yan. Pagod sila. Or baka na-dehydrate din. Parang tao lang ba? Diba? Kaya, kawawa naman ang mga dogs, dogs. Cooper! Hi, Cooper! Cooper! Ayan. Naisipan ko lang mag-live ngayon, guys. At naisipan ko lang din kuhaan tong mga alaga kong cutie pie. Wala naman kasi akong maisip pang may content. So, naisipan ko lang kasi nakita kong hingal na hingal. <laughs> Mainit kasi, guys. Super. Yan, galing kami sa labas, nag-walk ng konti. Kaya naman hindi ko pinapakita ang camera sa aking face lock kasi haggard. Yan na lang ang tignan ninyo, guys. Thank you guys for watching. Bye-bye. See you on my next video. Kwentuhan tayo.
First day ng pagbabalik ni Nanny Eds sa social media. Matagal din kasi akong nagpahinga sa dami ng mga pinagdaanang problema. Yan. Patong-patong na unti-unti namang nasusolve sa awa ng Panginoong Diyos. Kapit lang at magdasal. Ang init, guys, dito sa Dubai. Kaya hindi ko kayo maipakita sa ano. Hindi ako makaharap sa inyo, guys. Hindi ko maipakita ang aking face lock. Haggard. Itong mga alaga ko na lang na mga dogs. Yan, Cooper! Cooper, Cooper! Hi, Cooper! Yan. Actually, alaga to ng anak ni panganay na amo. Tapos yun namang isa, alaga ni Bunso. Sa totoo lang, mga kanani, yung magkapatid ang mga inalagaan ko dito. Pero ngayon, malalaki na, mga dogs na. So, nanny na ng dogs. <laughs> Ay, thank you, Baida. Baida, thank you. Thank you sa pagpasok sa aking live, Baida. Hindi ko akalain na merong <laughs> makakapansin ng pagla-live ko. <laughs> Thank you, Baida. Next time, kwentuhan tayo sa live ko. In-try ko lang mag-live. Gusto kong bumalik ulit sa pagba-vlog. Gawin na, ano, libangan ba. Matagal din akong nagpahinga sa social media. Walang upload sa Reels, Facebook, TikTok, YouTube dahil sa dami ng pinagdaanan. Pwede kong ikwento isang araw para makuhaan nyo naman ng kahit papaano ay aral. Mga ups and downs, mga kadramahan sa buhay. <laughs> Hi, Nika and Nicole. Thank you for joining my live. Shout out. Yeah. But sad to say, guys, I need to go. I just come in my mind to take a video with these dogs. We gone out for walk for a bit, but they look so tired because it's so hot here in Dubai. Look at the weather. Even the trees are dying now. Look. One day I will show you the surroundings where I am working. Thank you guys for watching. Bye-bye.